Uh, magandang umaga po. Muli ay uh, mag-upload na naman ng video para doon sa mga nagpagawa nitong mga libreta. Kaya siyam katao po sila nagpagawa. So ito po ay uh, ipapadala ko after ng Pasko. Yan po. Yan. Ito ay uh, bagong uh, rugby. So bukas ko pa malalagyan ng cover ito. Tsaka ito ang dalawa. Pero ito tapos na po yan. Itong malalaki, ito po, uh, ito po ay mga pang protection na uh, physical combat eh. Uh, orasyon na para depensa sa katawan, sa sarili, sa lahat ng kapahamakan at sa mga protection din sa masamang kapangyarihan tulad ng mga engkanto, mga elemento. At ganoon din sa mga protection sa kapahamakan at disgrasya. Ito po yun. Ito naman po ang maliliit. Ito po ay uh, pang spiritual combat eh. Yan. So, salamat po sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isahin dahil uh, for your ano, confidential. Para safety po ang mga nag-order nito sa akin. So sa mga gustong uh, umor, uh, magpagawa ng mga ganitong uh, libreta, ay i-P M nyo lang po ako sa aking F B account po. Ayan, nandyan po sa screen. Yun po, at uh, Merry Christmas po sa inyo at Happy New Year. God bless po sa lahat. Thanks po.